Yeah.
That you, i, parang matagal-tagal na na nag-post ka ulit sa F H M before.
Oh, yeah.
Tapos yung, ah, will you go for another F H M cover? Ano yung, yung peg mo, uh, tema na gusto mong gawin?
Um, tema. Well, sa ngayon, after nung ano ko, wala pa akong idea kung kailan kakausapin ng F H M ang Viva para sa another cover. Pero if ever man, maybe ang theme niya is, is still parang high fashion, classy, yet daring na, you know, parang ano pa rin. Kasi before parang medyo Maria Clara ang dating <laughs> ito.
Mm-mm-mm.
Medyo mainhin.
Ngayon medyo mas ano na, mas modern Maria, Maria Clara.
So medyo siguro mas, mas, mas modern na, na ano, na mas, mas daring yet ano, sophisticated na projection. Yun lang naman.
Pero how do you maintain your physical fit and sexy body? Kung may mga, sabi mo nag-workout ka na, oo.
Yes, right now, every, almost, ano, um, every other day ako nasa gym. It's either boxing, Muay Thai, um, or any sports na, like, nag-wakeboarding ako sometimes. I join fitness parties, ganyan. And also sa mga sponsors, nagpupunta ako just to, ano, you know, habang walang show, habang di ginagawa yung mga upcoming, yun yung focus ko para at least pag nakita ka ng tao from T V five, lumipat ka sa Dos, kailangan may, may makita silang different parang sa'yo, na parang you're inspired really.
Mm. Mm.
Na parang you're naging mas maayos ka pala dyan sa pinili mo.
May mga bawal ba na food or may mga iniiwasan ka ba para mas ano?
Just, ano, carbohydrates, like rice, yun lang. Hindi na talaga ako nag-rice masyado.
Mm. Ah, tapos talking about, nag-start na ba yung shooting nyo ng Galema?
Ng Galema.
Oo.
Galema, um, kakatapos lang namin ng story ko on last Wednesday.
Mm.
So, right now, um, ang mga schedules namin will be on July na or end of June na, yung mga workshops and all.
Mm.
Pero yung taping, wala pa naman.
Tapos, ah, how was work? Ay, hindi pa naman nag-work, pero ha, nung na-meet mo sila Andi, na-meet mo sila Mateo, how was it?
Oo, nagkita na. Actually, um, na-meet ko lahat ng magiging cast eh, ng mga official cast.
Mm-mm, mm-mm.
So, super saya lang kasi ang saya nung casting niya. Mababait sina Andi and Mateo, super, uh, masarap silang <laughs> kausap. Feeling ko, mag, ano, pati mga snakes. So, na-orient na rin kami with snakes.
Pati snakes pinakilala na sa inyo.
Yeah, na-meet na rin namin siya.
<laughs>
So, fun naman silang kasama. <laughs> Nakabonding na rin namin.
So ikaw din, parang may, may team ka din dito naka-snake or parang, uh, parang ganyan ba yung ano yung
Ano, siguro, may mga kakasama lang namin sa set yung snakes, pero human ako dito. So, Galema is usually lang yung may snake part.
Mm-mm, mm-mm.
And yung iba, syempre, Zuma, of course, yun.
Ikaw ba takot ka sa snake?
No, I tried.
Personally?
Uh, I post nga na picture with snake sa Instagram. So, parang fun lang. Siguro pag aggressive yung snake, of course, <laughs> natatakot ako.
Oh, parang ano yata, di ba? Parang pwede yung peg mo sa F H M. Kumbaga, you're in a Galema, pwede din, di ba?
Pwede. Why not, diba?
Is it okay with you to, to have a nude and then cover ang ano lang, ang yung snake lang?
To work. No, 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 no.
<laughs> Parang gano'n, di ba?
<laughs> Napaisip ako, no, no, no.
Y- y- yung malaking snake lang yung naka-cover, to cover.
Parang hindi ko pa kaya.
<laughs> Baka <laughs>
Pag-iisipan ko. <laughs> Hindi pa, ano, hindi pa pumasok dun sa ano ko. Ah,
Ano pa yung aabangan sa'yo aside from the Galema? Meron bang mga movie na gagawin?
uh, may nabanggit ang Viva sa aking movie sasamahan ko, pero hindi pa confirm kung anong movie yun and kung sino yung makakasama ko. And of course, may mga nababanggit din other shows na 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 i-offer sa akin, but I'm still not sure. So, I'm still waiting for it na hindi naman ako nag-e-expect. Basta kung ano lang yung ibigay nila ngayon na kung saan sa tingin nila doon ako mag-groom as artist talaga sa A B S.
Kunin ko lang yung yung ano mo, yung idea mo about same-sex marriage. Are, are you go for that? Kung sakaling i-approve dito sa Oo.
Kung sakaling mapaano yun dito, maaprubahan yun dito, well, same-sex sex marriage, ay, hindi naman ako, ano, um, against it, pero I think if, ano, if hindi tayo lumaki sa ganun eh. So, ngayon lang yan lumabas eh. So, parang, hindi ako agree, pero hindi natin maano sa, sa kanila kasi kung gusto nila dun sila masaya. Kasi ngayon naman, mas dumadami na ngayon yung, you know, yung mga gays and ano. So, kung saan sila masaya, yun, doon na lang tayo. Doon na lang yung ano natin.